Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kung mayroon mang isang presidente sa ngayon na mapagpatol kahit nasa social media post, interview o kahit saan mang platform ay wala na sigurong mas may hihigit pa sa presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump. Marami man ang nayayabangan sa presidenteng ito, pero ginagawa niya talaga ang kung anumang sinasabi niya. Nawindang ang halos buong mundo nang ipatupad nito ang malakalangitan na taas ng pag-impose ng kanilang taripa sa bawat produkto ng ibang nasyon na pumapasok sa kanilang bansa. Walang may inaatrasan itong si Trump pagdating sa patutsadahan, rason para marami ang naiinis nito sa kanya. Nanguna ito sa negosasyon sa Iran patungkol sa kanilang patuloy na pagpursige sa sinasabi nilang nuclear project na para lang daw umano sa kanilang source ng enerhiya. Pero ayaw nilang papasukin ang mga nag-iimbestiga kung totoo bang para lang sa enerhiya ito at hindi para gawing armas laban sa kanilang mortal na kaaway na Israel. Napuno na si Trump nang wala pa rin may nangyayaring pagbabago sa kanilang negosasyon. Nagulat ang buong mundo nang bigla na lang binagsakan ng U S Air Force ng malalakas na bunker buster bombs ang tatlong nuclear sites ng Iran. Handa na si Trump sa kahit anumang kalalabasan ng kanilang ginawa. Kamakailan lang ay muli na namang nagbanta si Trump sa Iran na hindi ito muli magdadalawang isip na muling pabagsakan ng Iran sa oras na may mamonitor na naman sila na pagtaas ng uranium na ginagawa ng Iran para sa kanilang nuclear project. Pinahiya nito ng husto ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei nang sabihin nito sa social media na ang bansa raw ng Supreme Leader ay binakbakan ng Estados Unidos ng husto kung saan ang tatlong nuclear sites nito ay halos mabura na sa mapa. Pinaalalahanan pa niya ang Supreme Leader na kung hindi dahil sa kanya ay siguradong todas na ito dahil sa alam nila kung saan ito nagtatago, pero hindi raw ni Trump pinahintulutan ng Israel at ang militar ng Estados Unidos na tudasin ng Supreme Leader. Siya raw ang nagsalba sa isang napakapangit na uri ng pagkatodas sana ng Supreme Leader kung ginusto niya lang ito. Halos manginig sa galit si Donald Trump matapos makita ang ipinalabas na mensahe ng Supreme Leader sa kanilang bansa kung saan ay sinabi nito na nagtagumpay pa raw ang Iran laban sa Israel at Estados Unidos. Kaagad itong binara ni Donald Trump at sinabing paano kaya makakayang sabihin ng Supreme Leader na nanalo sila sa giyera kung wasak na wasak ang kanilang nasyon sa pakikipagbakbakan sa Israel. Paano niya makakayang kumbinsihin ang kanyang sarili na nanalo sila kung alam niyang puro kasinungalingan ng kanyang mga sinasabi? Dagdag pa ni Trump na bilang isang Supreme Leader ay hindi sana nagsisinungaling itong si Ayatollah Ali Khamenei. Nagbigay pa ng isang malaking revelasyon si Donald Trump nang sinabi nitong inutusan daw niya ang Israel na pabalikin ang sandamakmak na bilang ng kanilang mga fighter jets na patungo na sana sa Tehran para magpabagsak ng Napakaraming bomba para sa malakasang pagbira. Hindi na raw kailangan pa ng Supreme Leader na magpasalamat sa ginawa na ito ni Donald Trump. Kinumbinsi ni Donald Trump ang Iran na bumalik na sa normal na pamumuhay ng mundo. Palagi na lang daw ang Iran galit at gustong manakit, kaya ito ngayon ang nangyayari sa kanilang bansa. Nawasak ang lahat pati na ang kanilang ekonomiya. Naiisip daw ni Trump na tanggalin ang ibang mga sanksyon sa Iran para mabigyan sila ng tsansang muling makabangon. Sana raw marealisa ng Iran na maging mas maganda ang pamumuhay ng kanilang nasyon kung makikipagtulungan ito tungo sa kapayapaan. Tila walang epekto ito sa Iran dahil sa ginigiit talaga ng Supreme Leader na ang ginawang airstrike ng mga Amerikano sa kanilang nuclear site ay wala umanong malaking naging pinsala. Bagkus ay pinapalaki lang daw ito ni Trump para matabunan ang kawalang epekto ng kanilang ginawa dahil hindi naman daw nila nakuha ang kanilang mithiin. Sa susunod na linggo ay inaasahan daw ni Trump na muli silang magkaroon ng negosasyon ng Iran. Malamang sa malamang na kapag wala na namang magandang patutunguhan ng mangyayaring negosasyon ay muli na namang tutuhanin ni Donald Trump ang banta nitong pagbabagsak na naman ng bunker buster bombs sa nuclear site ng Iran. Ikaw, sa tingin mo ba'y magkakaroon ng magandang resulta ang mangyayaring pag-uusap ng Iran at ni Donald Trump?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.